Ayan guys, magluluto ako ng, tingnan niyo yung niluluto ko kung ano. Aray ko, mainit pala eh. It's a hot, hot legs. Ayan ah. Charan! Ayan, pinalambot ko na siya. Ang aking niluluto. Ayan guys, ang aking niluluto. Wait a minute. Kay mainit pala siya, oh. Super init. Ay, sabi nila pag ang gabi daw, magluto ng gabi, huwag mo nang haluin. Ay, hinaluan ko pala siya ng ano, oh. Huwag mo nang haluin hanggat hindi luto para alam na this, hindi mag mga Y. Ayan siya, oh. Hinaluan ko ng ribs and daing ses. Ang daing, ayan yung sili sa ilalim. Oh. Ayan, laing. Nagluto ako ng laing, guys. Kita nyo ba? Parang hindi, ano. Wait lang, ayusin ko. Parang hindi nakikita eh. <laughs> Wait lang, guys, ha, kasi parang hindi nakikita. Itututok ko lang. Ayan, nakita niyo. Ayan, natuyuan na siya. Ilalagay ko na yung, ayan na, oh. Sobra namang ingay nitong electric fan ko. Ilagay ko na yung pangalawang gata, guys. Ayan, oh, oh. Pangalawang gata yan. <laughs> Tapos, hintayin ko lang siyang matuyo. Then, tapos na. Aroy, aroy. Yan, ganyan lang siya, guys. May laman din siya ng gabi. Ayan siya. Wait ko lang siyang matuyo. Ang ating laing. Ang halo niya, daing. May daing yan eh. Ayan. Tapos, lalagyan ko lang ng konting asin. Konting asin lang kasi magagalit si Kuya eh pag maraming asin.
Maingay ba yung electric fan ko, guys? Sorry naman. Maingay ang aking electric fan. Patayin ko nga muna electric fan ko. Maingay siya. Agoy, ang ref naman ang maingay. <laughs> Ang daming maingay. Diba, sarap-sarap tignan, oh. Laing tayo dyan, guys. Laing kayo dyan. Hinaluan ko siya ng konting dahon at laman at yung katawan ng gabi. Oh. Basta, pag nagluto kayo ng gabi, huwag niyo munang haluin hanggat hindi pa luto. Yung naluto, kinulo mo na siya. Kasi, sabi nila, nangangaway daw yun. Charot. Lagyan ko na naman ng siling green para maanghang talaga, di ba? Kasi, yung laing, masarap yan pag maanghang. Tapos, patutuyuan mo lang siya. Ganyan. Wait mo lang matuyo. Tikman. Tikman. Maanghang na. Maanghang pero konting tabang. Matabang pa. Dagdagan ko pa ng konting asin. Bahala na si Kuya. <laughs> Ay, sus. Ayan guys, hininaan ko lang. Hinaan lang natin ang apoy kasi matutuyuan na siya. Ayan. Painin mo lang siya. Ganyan lang. Ganun lang ang ating laing. Napakasimple. Pero masarap. Sarap. Ako gusto ko kasi yung medyo masabaw-sabaw pa. Pero si Jowa Bells naman, hala, parang umanghang yung kamay ko sa sili. Si Jowa Bells naman gusto niya yung tuyo. Tuyong-tuyo. Yung naglalangis na ba sa nyog. O, diba? Favorite niya yan. Nag-request siya, day. Kaya lutuan lang natin kasi baka mamaya mawalan ako ng trabaho, hindi ko siya malutuan ng laing. Alam mo naman, katulong ako, di ba? Tikman natin ulit. <laughs> Uy, kalami na ba? Lami na kaayo. Lami kaayo, guys. Pero halu-haluin mo rin konti kasi baka dumikit, oh. Lahang kaayo. Anghang, oy. It's very, very anghangers. Ayan na guys ang aking laing. Laing pa more. Kain kayo dyan guys ng laing. Ayan po, oh. Sarap, sarap sis. Masarap na. Thanks for watching guys. Maluluto na yan. Parang winait ko lang siya na magmamantika. Tapos yung parang tuyo na siya. Ayan. Ito na ang aking laing. Oh. Ga alien. Gakat ko. Punta kayo dito. Gusto ko kayo makatikim sa aking laing na niluto. Kaya punta kayo dito, go. Now na. Sumakay kayo ng ala, ang sili, oh. Sumakay kayo ng angkas. <laughs> Ay, sarap. Sarap nito sa kanin. Kaya lang, diet daw si Gakat. Kaya huwag na lang pala siyang bigyan ng ganito. Diet. Mga diet, bawal kumain ng laing. Kasi mapapa-only rice. Kaya, sorry ka na lang ga. Where's the takip? The takip sis is there. Ayan na. Takpan lang muna natin. Bye guys. Thanks for watching. Sa luto na yung aking gabi.